Guys, ito puro cotton naman siya, ha? Cotton thread. Itong kabuuan na ito. This is matakbo daw siya ng mga eight hundred. Pero guys, ang dami and mura. Ito pang nylon, one thousand. Nylon thread. Okay, guys? Dito na kayo pumunta. New Discovery. Yan, dito is four kilo siya, guys. Ito, kung makikita nyo, guys, four kilo siya. Hi, guys. Good afternoon. Nandito ako ngayon sa Taytay Rizal. And dito nakita ko yung mga bilihan ng mga tela. And dito sa De La Paz store, dito ako bumili ng mga accessories para sa makina ko. If you still remember, guys, I bought uh, bagong makina.
Ayan siya guys, oh. Kasi ang mama ko noon nung buhay pa, ah, magaling siyang manahi. So parang gusto ko na rin ah, matuto ulit. Basic naman marunong ako guys eh.
Hindi ko pa siya natatry ngayon pa lang. Next to this is pupunta tayo dun sa may bilihan ng mga tela. So dito guys, accessories yan. Okay. Dito ako bumili yan. Tandaan nyo guys. This is De La Paz store. Punta lang kayo dito. Alright? Ayan guys, ito marami. Um, pumunta ka ng mga tela dito. So, ayan, pinakita ko lang sa inyo guys kasi eh, I can't stay longer. Gawa na. Ayan na, inabutan ako na ulan. Bumili lang ako ng accessories. And dito guys, makikita natin yung bilihan ng mga sinulid. Ayan, ang sama ng panahon. Ayan dito. Ito sa mga buttons, guys. Ayan, sa mga cords. And mga tassels, meron din dito. And dito guys, ah, ito talaga yung sadya ko. Ah, bilihan ng mga sinulid. <laughs> Ayan, dito is four kilo siya guys. Ito, kung makikita nyo guys, four kilo siya. Okay lang, nagbi-video ako. <laughs> four kilo siya guys. This is one eighty per kilo. Mixed colors na siya. And uh, itong one eighty, this is two thousand five hundred meter. Ganito siya kalaki guys. So, ang isang kilo nito guys is uh, tumatakbo ng mga ten pieces. Pero meron siya ditong mga per pieces naman. And ito, kung gusto niyo yung mas malalaki, sixty pesos. Ayan guys. Ito, ito ang ganito kalaki. one thirty naman yan guys. So, different colors. Okay. Ayun, may orange.
Ano po yan, nylon?
Ah, ah okay. <laughs> Naghanap ako ng orange. Saka ito, ito yan. Okay guys. Hindi lang sinulid. Ito yung mga yan, shoelace, mga garters. And dito may mga oil siya kung gusto niyo guys. forty-five to na. Ay, sorry. <laughs> Ito malaki-laki. eighty daw yan. eighty pesos. Dito, sixty pesos. Ay, sorry. Pag ganito. Dito magkano? forty yan. Okay. Ilang meter?
Diyan po, ano, five five.
five thousand five hundred meters yan guys. Dito, and this is sixty pesos na. Dito sa forty pesos, ilang meters?
four five.
four thousand five hundred meters. Okay, yan dito. Yan, ang dami. Mura nga guys, guys dito. Ay, kabayo. <laughs> Ayan. Per kilo yan guys, ha? Per kilo. Wait. Ito naman, oh, mga tela siya. Ang dami. Oh. Sa kabilang pwesto naman to guys. Mga tela. Ayan, nabasa na. Okay. Ay, ito mga lace guys, oh. Ayan, ganda naman. Okay. Alright. Per meter po ang bentahan dito, no? Ha?
Kilo.
Ah, per kilo. Magkano per kilo?
Depende po.
Sa mga laces?
three fifty, three hundred.
Ayun na sa kabila na yung mga cotton. Okay. May three fifty, may three hundred. Depende sa tela, guys. Okay. Thank you very much. Thank you, ma'am. Ayan, guys. Bitbit ko na aking pinamili. <laughs> So, going home na. At aabutan na kami ng ulan. Nandito kami, ang dami, oh. Mura. <laughs> Katuwa naman. Ayun, guys. Telahan sa plaza. Katabi siya to. Yun, guys, ha. Papuntang Taytay. Taytay na pala ito papunta. Nasa kanan siya. Ang katabi niya, guys, ito malaking building na mayroong Thai Royal Spa. Ang address, guys, is three one nine Barangay San Juan, Taytay, Rizal. Per kilo ng mga sinulid at mga tela, guys, dito.